Sino raw itong mataas na opisyal ng Bureau of Corrections ang tila nag-aabogado para mapaboran ang isang food supplier? Ayon sa nakalap ni Mang Teban, noong November eight, twenty twenty-three ay nagsagawa ng early procurement ang BuCor at may nirekomenda ng Bids and Awards Committee para igawad sa mga nanalong bidders ang pagsusupply ng pagkain sa mga preso. Bigla ba namang umeksena raw itong opisyal na binansagan nilang si Attorney Pera dahil tila gustong gawing monopolya ang pagsusupply ng pagkain. Gusto raw ni Attorney na isang supplier lang ang makapasok. Clue, ang opisyal ay medyo may pagkangiwi ang bibig at madalas na hindi makontrol ang pagtulo ng laway habang nagsasalita. Kayo mga kateletabloid, anong masasabi niyo dito? Comment down below. Pero bago ang lahat, follow niyo muna kami sa aming mga social media. Para sa Abante, ako po si Jigo Postolero. Peace out.